Good afternoon mga idol. Happy Friday sa inyo mga idol. Mga follower ko, nandito po kami sa isang project mga idol, Binangonan. Kaya na umaga lang tong dineliver mga idol yung materialis namin dito sa Binangonan. Ayun, finish na rin to mga idol. Isang araw lang to. Nadili lang kami ng konti kasi malakas ang ulan dito. Tumigil din kami dahil malakas ang ulan para may, may unos. Ayaw mapapansin yung mga ayan. Ayos na to mga idol. Kulay beads. Ayan. Ito yung na-close ng project ng opisina mga idol. Ah, kung mapapansin nyo, finish na. Ayan, ganda na. Ayan, may capping na, kompleto na. Lahat, nakapintura na. Ayan. Kaya idol, yung alikabok, ay yung ano. Kasi putik ang paa natin kanina. Eh, natapos ang ulan, umakyat tayo, hindi tayo nakapagpunas ng paa. Ah, kailangan mapupunasan yan, idol. Oh, yun, oh. Yun, yun. Yun, idol. Dol. Dol. Ayun, oh, sa paa mo. Ayan. Ma, ano, ma, marumi. Dahil nga umulan kanina, nag-akyatan kami. Katapos ng ulan, ang dumi ng paa namin. Kaya papaano eh. Mayroon naman tayo. Yung walis tambo natin, boss, na ibaba na. Yan, thank you. Ay mga idol, ayos na. Finish project na naman dito sa Binangonan, Rizal mga idol. Anong lugar to, boss? Pantok.
Pantok.
Oh, Pantok, Binangonan, Rizal.
Sunnyvale.
Ha?
Sunnyvale.
Ah, Sanabi, ah, Sunnyville. Sunnyville ano? Ayan mga idol, Sunnyville to. Ayan, mapapansin nyo mga idol, finish na. Ayan. Ayan yung project namin ngayong Biyernes mga idol. Ayan. Yung ginatira namin kahapon, ah, babalikan lang yan kasi wala pa yung ano ron, ah, yero dun. Ah, may buhangin kasi ang yero dun mga idol. Ah, ngayon ito, lumabas tong project na to, yan ang inuna lang namin to mga idol. Ayan, ganda. Finish project na naman tayo mga idol. Ayan. Ah, shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. Happy Friday sa inyo. Ayan. Ayan. Ayan yun. Wala kasing tubig dito mga idol. Ayan, mapapansin niyo yung, yung mga ano, pabahay yan mga idol. Ayan, ito yung sa amin uh, naibigay ng Project Perez Cruz Roofing Enterprises. Yan. Kami nagpahubong. Yan. Iba, iba naman latero niyan mga idol kung mapapansin niyo. Ayan. Iba kulay niyan. Ayan. Yung pagkabids nila iba. Iba rin sa amin. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Yan. Finish project na naman to mga idol. Kanina lang umaga na deliver to mga idol. Mga mga alas diyes tayo idol ano?
Oh, alas diyes.
Oh, alas diyes. Alas diyes yan na i-deliver. Yan, pagpapaano. Natapos din. Kasi kaping-kaping gutter, running gutter. Ayan. Kung mapapansin niya, running gutter yan. Yan.
Ayos na to mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. At sa lahat ng mga construction worker. Yan. Ano idol? Ayos na. Kapiraso na lang. Ang dumi kasi ng paa natin kay na idol ano. Yan, kailangan po ma malinisan. Ganun, ganun po kami magtrabaho mga idol, mga follower. Kung walang tubig, kailangan walisan. Pagkatapos ng walis, yan, punasan. Para yung dumi hindi didikit sa bubong. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, ganyan talaga. Matrabaho lang talaga. Alas singko kinse na pala idol. Yan, ayos na rito. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Yan. Ayun na lang idol oh. Ayun oh. Itim. Yan. Okay, thank you. Yan talaga mga idol, kailangan punasan para masaya naman yung owner. Yan. Ayos na. Okay, maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko. Sa lahat ng mga nagsuporta sa akin. God bless you to all mga idol ko at mga follower ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday sa inyo. God bless to all. Thank you.